Ako si Juliana, Huli kung tawagin ng mga nakakarami, anak ni Kabesang Tales at kasintahan ni Basilio. Kamakailan lamang ay tinubos ko ang aking ama mula sa mga kamay ng mga tulisan. Napakalaking halaga ang hiniling nila, kung kaya naman ako'y napilitan na ipagbili ang aming mga ari-arian. Ngayon tuloy, ako'y walang mauuwian, walang malalapitan, nagtitiis sa tahanan ng mapanghusgang sa Hermana Penchang.
Araw-araw, ako'y naglilinis, naglalaba, naghuhugas ng pinggan at iba pa. Ngunit
Kakayanin ko. Lahat ng pasakit ay kaya kong tiisin. Sa mundong ito, tila isa na lang ang natitira kong kakampi. Si Basilio, ang aking kasintahan. Bata pa lang ay ramdam kong may koneksyon na kami sa isa't isa. Tama, si Basilio para kay Basilio. Si Basilio? Bakit? Anong nangyari sa aking irog? Hindi maaari. Wala siyang kasalanan. Anong gagawin ko? Walang ibang tutulong sa kanya kundi ako lamang.
Si Padre Camorra.
Si Padre Camorra? Tama, si Padre Camorra. Tiyak na may kapangyarihan siyang mapalaya si Basilio. Ngunit, hindi ba't usap-usapan na mapusok siya sa mga dalaga? Sa likod ng banal na imahe ay isang mapansamantalang lalaki. Nagdududa ako sa titig ng kura. Natatakot ako. Kinakabahan ako. Basilio, aking mahal, ano bang wari mo gawin ko? Padre Camorra? Padre! Lahat ng pasakit ay kaya kong tiisin, ngunit ang dungis ng kanyang haplos, ang mantya ng kanyang gapos, hindi ko na kaya't gusto ko nang matapos. Ilang mga kababaihan pa ba na sa abuso'y mahihimlay hanggang wala na silang mahimay? Ang imaheng hubad, sa isip ko'y walang espasyo. Kayo rin ba ay naghihingalo?
Ako si Juliana, Huli kung tawagin ng mga nakakarami. Sa susunod na makita at marinig mo ang aking kwento, ay alalahanin mong hindi pa huli ang pagbabago. Tumayo ka at manindigan sapagkat hindi pa ito ang huli.